Magandang hapon po, Usec. May nilulunsad pong global campaign yung isang o ilang grupo ng mga O F W po, partikular yung Maisug Croatia sa Europa, kung saan ikakasa daw po nila yung Zero Remittance Week mula March twenty-eight hanggang April four. Parte daw po ito ng kanilang kampanya para po uh, maibalik sa bansa si dating Pangulong Duterte. Ano pong reaksyon ng Malacañang dito, lalo na't uh, may potential po itong epekto sa ekonomiya ng bansa at syempre mala- malaking parte po ng G D P ng bansa ay mula ho sa remittances ho ng mga O F W?
Of course, mas gugustuhin po natin na maging mahinahon ang bawat uh, Pilipino sa ganitong klaseng issue. Sana po ay malaman din po nila na ang pamahalaan at ang gobyerno ay tumutupad lamang sa ating batas. At may mga Pilipino rin naman po na nagreklamo, nag-file ng complaint laban sa dating Pangulong Duterte. Sana'y maging patas din po sila sa kanilang pananaw para po maibsan, no, ang uh, anumang pwedeng uh, kahinatnan ng kanilang gagawin. Pero siyempre po, kung hindi po sila magkakaroon at uh, hindi sila magre-remit ng kanilang mga maaaring ipadala sa mga pamilya nila, hindi lamang po gobyerno maapektuhan, pati ang kanilang mga, pa- mga pamilya. So sana po ay maging mahinahon tayo sa ganitong mga klaseng issues.